Ayan. Napagod guys ang pagbayo-bayo. Ayan, naglulupak tayo ng saging. Ayan guys, oh, nadadala na pati lusong. Ito. Ayan. Ayan, isang kasong pa lang ito. Meron pa tayong isusunod guys. Tapos lalagyan natin siya ng star margarine. Ito paglalagyan natin. Lalagyan natin ng star margarine ang ilalim para siya ay hindi dumikit. Ito pa lang yung unang kasong guys. May part 2 pa tayo ng pagyuyubak. Tapos, lalagyan ulit natin sa ibabaw. Ana May. Ana May. Kutsilyo. Pinaggayat na doon siguro sa lamisa doon sa labas. Ano ko pinalubati.
Ayan, napakapagod guys ng pagyuyubak nito. Mano-mano lang. Yung ibang gumagawa ng ganito guys, pinagigiling nila. Pero ako, minamano-mano ko lang yan. Isa pa kasing uupa sa gilingan. Kaya namang yubakin, o, di ba? Hindi ka nagagastos ng bayad, hindi ka na magbabayad. Pagod na lang puhunan. Ayan, tapos, gagayatin natin. Oh, ayan, tapos na guys. Pwede na natin siyang ilabas. Ayan guys, tayo mag-uumpisa na ulit doon sa isang ano may? Ayan, tatakpan na natin at ipapalabas na natin doon. Tapos tayo ay panibagong yubak ulit guys. Ganito lang yan, oh. Babalatan nyo lang ang saging. Tapos ilalagay dyan. Ayan. Tapos, inuutay-utay ko lang ito guys. Hindi ko nilalahat. Apat lang ng apat. Tapos, tinatanggal ko yan. Apat ulit hanggang sa mapuno yung ating lusong. Ayan. Ganito rin bang gawa niyo sa mga ganitong probinsya? Ayan. Mano-mano lang. Napagod. Pero wala tayong gasto sa pagpagiling. Isa pa kasing puhunan yun.
Ayan, ganito lang ang trabaho ko guys. Isa ito sa ibinubuhay ko sa aking mga anak. Ayan, alam niyo ba kung anong nilalagay ko rin dito guys? Itong gata. Nilalagyan ko rin ito ng gata. Tapos, sugar na brown. Tapos, nilalagyan din natin siya ng star margarine. Ayan, hindi ko na siya nilalagyan ng peanut. Yung iba naglalagay ng peanut butter dito. Kaso lumalaki ang puhunan. Kaya hindi na ako naglalagay ng peanut butter. Ayan, malapit na natin itong kunin. Dahil nadadala na siya. Kaso may mga buo-buo pa. Dinudurog ko muna siya ng durog na durog. Yung wala na ako nakikitang buo. Kailangan siya durog na durog na. Para mamaya, paglagay ko ng mga flavor, magpapaligat na lang. Sobrang liit kasi ng aking lusong guys. Kaya kailangan ay dalawang kasong pa. Ayan, tatanggalin na natin. Masyado nang dumidikit. Ilalagay muna natin siya dito. Ayan. Tapos, maglalagay ulit tayo. Hindi kasi pwedeng pagsabay-sabay. Napakahirap durugin lalo pagka sama-sama siya. Ayan, pagsasama-samahin na natin. Kunti na lang pala ito.
Ayan, mamaya guys. Ayan guys. Ilalagay na natin. Ilalagay na natin dito. Pagsasamahin na natin. Kaya kung ginagawa ito guys, maliit lang kasi ang aking lusong. Tapos, ilalagay na natin ang gata. Ayan, di natin ilalahat masyadong marami. Tapos, sasabay na rin natin ang sugar. Tapos, lalagyan na rin natin ng Star Margarine.
Ma!
Ayan, dadahan-dahanin lang natin dahil tatalsik.
Pamagkano to?
Ay, baka may gataan ako. Kanino?
Kay Ate Corma.
Baka may gataan ako man ng pang-ulam ngayong tanghali. Sabihin mo wag na muna.
Baka daw po kailangan bumili.
Kay Duna, baka meron pa. Ayan, dadahan-dahanin lang natin. Dahil siya ay tatalsik siya pagka bibirahin natin ng dasik. Kailangan dahan-dahan lang para siya ay hindi siya magtalsikan. Ayan, saka natin dadabo-dabuhin mamaya ng pagbayo kapag siya ay medyo maligat na. Kumbaga, siya ay buo na. Hindi siya ganito na nagmumuyag-muyag pa. Kailangan dahan-dahan lang. Dahan-dahan bigla. Layas ka na layas ah.
Doon lang ako, mama. Nagtago kami. Nagbulis pa kami.
Ang sipag mo sa ibang bahay. Ayan guys. Malapit na siyang mag buo-buo. Malapit na siyang magdikit. Kumbaga, paliligatin na. Ayan, nabubulol na naman. Paliligatin na lang natin. Yan, kailangan medyo ilalakas-lakas na natin ang pagbabayo.